Muli, isang mapagpalang umaga sa ating lahat. Tayo po'y muling magbabalik sa pag-aaral ng salita ng Panginoon. At tayo po ay nasa ikaunang kabanata ng ikalimang aklat ng Lumang Tipan. Ito po ay ang aklat ng Deuteronomio. Ang aklat po ng Deuteronomio ay nangangahulugan ng ikalawang batas, no? Or a second law. At dito po ay inuulit ang mga katuruan ni Moises at ang mga pangyayari sa aklat ng Exodus, Leviticus at Numbers. Makikita rin po natin dito, no, yung 10 utos kung saan talaga ay ating muling pagninilay-nilayan. Matatandaan din po natin na ang aklat na ito, no, ay nakikipag-usap sa ikalawang salinlahi ng mga Israelita. Ang aklat na ito rin po ay pagtawag, no, para sa pagmamahal at pagsunod sa totoong Diyos. Yan. Dito makikita natin ang mga pagpapala sa mga sumusunod, maging ang pagpapalo or ang mga parusa sa mga sumusuway. Subalit bago po tayo magpatuloy, tayo po muna ay dumulog sa isang panalangin. O Diyos na makapangyarihan sa lahat, muli kami nagpapasalamat sa inyong kabutihan sa bawat isa sa amin, Lord God. Samahan niyo po kami sa aming pag-aaral ng iyong mga salita. Itama mo ang aming mga maling kaisipan. At dalangin namin, Lord, buksan mo ang aming puso't isipan, Lord, na mas maintindihan at maunawaan ang iyong mga salita, Lord. Samahan niyo kami, turuan niyo kami, tama niyo kami. At dalangin namin, Lord, na kayo ang patuloy na mag-ingat at sumubaybay sa bawat isa sa amin upang hindi kami madaya ng anumang katuruan ng iba. Salamat, Lord, sa iyong patuloy na papuri't pagsamba sa pangalan ni Jesus. Amen. Verse 1, ito po ay ang pagsasariwa ni Moises ng mga pangako ni Yahweh. Ito ang tagubilin ni Moises sa buong Israel nang sila'y nasa ilang sa ibayo ng Jordan sa Araba. Ito ay nasa tapat ng Suf sa pagitan ng bayan ng Paran, Tofel, Laban, Hazerot at Di Zahab. 11 araw na ang paglalakbay mula sa Sinai hanggang sa Kadesh Barnea kung sa kaburulan ng Seir dadaan. Ang unang araw ng ika-11 buwan ng ika-40 taon mula nang sila'y umalis sa Ehipto, sinabi ni Moises sa mga Israelita ang mga utos na ibinigay sa kanya ni Yahweh. Nalupig na niya noon ang mga haring Amoreo na sina Sihon at Hesbon at Og ng Bashan na nakatira sa Astarot at Edrei. Ipinaliwanag ni Moises ang kautosang ito nang sila'y nasa lupain ng Moab sa silangan ng Jordan. Ang sabi niya, nang tayo nasa Sinai, ganito ang sinabi sa atin ni Yahweh na ating Diyos. Matagal-tagal na rin kayong nakatigil sa bundok na ito. Magpatuloy na kayo ng paglalakbay papunta sa kaburulang tinitirhan ng mga Amoreo at sa mga karatig na lugar sa Araba. Sa kaburulan, kapatagan at katimugang disyerto ay at sa baybay dagat. Sa makatwid, ang buong lupain ng Kanaan at Lebanon hanggang sa Ilog Euphrates. Sakupin ninyo ang lupain ito at na inihanda ko para sa inyo. Iyan ang lupain ipinangako ko sa inyo, mga ninuno, sina Abraham, Isaac at Jacob. Verse 9, nagpatuloy pa si Moises, sinabi ko sa inyo noon na hindi ko na kayo kayang pamahalaang mag-isa. Pinarami kayo ni Yahweh na ating Diyos at ngayon ay sindami na tayo ng bituin sa langit. Naway pagpalain niya kayo at tulad ng kanyang pangako, paramihin nawa niya kayo ng 1,000 pang ulit. Ngunit paano ko pa magagampanan ang aking tungkulin sa inyo at maigagawad ang angkop na hatol para sa inyong mga usapin? Kaya pinapili ko kayo ng mga taong matalino, maunawain at may sapat na karanasan upang italaga kong tagapamahala ninyo. Okay, so dito makikita natin yung pagpipili ay mga taong matalino, maunawain at may sapat na karanasan. So, hindi sapat yung talino, no? Hindi rin sapat yung karanasan, kundi ang kailangan dito maunawain. Ito yung, pag sinabi kasi nating maunawain, ito yung tao na hindi sila tumitingin sa mga literal na salita, no, or ng mga pangyayari, kundi naiintindihan nila yung mga kadahilanan kung bakit ito nangyayari. So, dapat ganun ang isang leader, no? Dapat considerate siya. Hindi siya fault finder. Kailangan ang isang leader dito ay marunong mag-extend ng kanyang pangunawa upang makita niya yung magandang dahilan sa pangit na mga pangyayari. So, dito po dapat makita natin ano po yung mga pagpili ng Panginoon na may ganitong mga katangian. Though sa pamamagitan ito ni Moises. Verse 14, at sumang-ayon naman kayo sa akin. Kaya't pumili kayo noon ng mga lalaking kilala sa inyong mga lipi, mga lalaking may talino at sapat na karanasan. Sila inilagay kong tagapamahala ng bawat angkan. Ang ilan sa kanila ay naging tagapamahala sa libo-libo, sa daan-daan, sa lima-limampo at sa sampu-sampo.
Kung natatandaan po ninyo, ito yung advice ni Jethro, no, yung father-in-law ni Moises, na kung saan talagang para mas mapadali yung gawain. 16. Pinagbilin ko sa kanila noon na pag-aralang mabuti ang usaping idudulog sa kanila at igawad ang kaukulang hatol ng walang kinikilingan, maging sa katutubong Israelita o sa dayuhan man. Dapat maging pantay-pantay ang kanilang paghatol sa mga tao. Ibibigay nila ang katarungan sa bawat tao, maging sino man siya. Huwag silang matatakot sa kanino man sapagkat ang ihahatol nila ay mula sa Diyos. Kung inakala nilang mabigat ang usapin, dalhin nila ito sa kanila, sa akin, at ako ang hahatol. Sinabi ko rin sa inyo noon ang lahat ng dapat ninyong gawin. So verse 19, bilang pagsunod sa utos ni Yahweh, patuloy tayo sa paglalakbay mula sa Sinai. Pinasok natin ang napakalawak at nakakatakot na ilang bago tayo nakarating sa kaburulan ng mga Amoreo. At narating nga natin ang Kadesh Barnea. Sinabi ko sa inyo noon, narito tayo sa kaburulan ng mga Amoreo sa lupaing ibinigay sa atin ni Yahweh na ating Diyos. Ang lupaing ito inihanda na niya sa atin. Huwag na kayong mag-atubili ni matakot man. Sakupin na ninyo agad iyon tulad ng ipinagbilin sa atin ng Diyos ng ating mga ninuno. Ngunit hiniling ninyo na magdala muna tayo ng mga espiya upang pag-aralan kung paano natin papasukin ang lugar na iyon. Sa tingin ko ay mabuti ang sinabi ninyo, kaya pumili kayo ako ng 12 kalalakihan, isa sa bawat lipi. Pumunta sila sa kaburulang iyon hanggang sa libis ng Eskol at dooy nagsiyasat. Nang sila'y magbalik, nagdala silang mga prutas mula roon at sinabi nilang maganda ang lupaing ibinibigay sa atin ni Yahweh. Verse 26, ngunit hindi kayo nagpunta, sa halip ay sinuway ninyo ang utos ni Yahweh. Lihim kayo nag-usap-usap sa inyong mga tolda. Ang sabi ninyo, marahil ay galit sa atin si Yahweh, kaya niya tayo inilabas sa Ehipto at dinala rito upang ipapatay sa mga Amoreo. Paano tayo makakarating sa lupaing iyon? Nakakatakot palang pumunta roon. Mas malalaki pala kaysa sa atin ang mga tao roon. Malalaki ang lungsod at ang pader ay abot sa langit. May mga higante pa roon. Ang sabi ko naman sa inyo, huwag kayong matakot sa kanila sapagkat si Yahweh ang mangunguna sa inyo at ipaglalaban niya kayong tulad ng nakita ninyong ginawa niya sa Ehipto at sa ilang. Dinala niya kayong ligtas hanggang sa lugar na ito tulad ng pagkalong ng isang ama sa kanyang anak. Sa kabila ng sinabi ko, hindi pa rin kayo nagtiwala sa kanya. Gayon siya ang nanguna sa inyo, pinatnubayan niya kayo sa pamamagitan ng haliging apoy kung gabi at haliging ulap kung araw, at itinuro sa inyo ang inyong daraanan at ang inyong pagkakampuhan.
So dito po makikita natin, nire-remind ni Moises, no? At inuulit niya yung pangyayari kung saan sila ay nagpadala ng espiya, no, doon sa lupang pangako. At dito din ay ipinakita niya yung mga reports ng mga espiya kung saan ay merong nagbigay o nagbigay ng lakas ng loob or nagbigay din naman ng takot sa kanila, no? At dito makikita po talaga natin na minsan kahit may mga proof ng katotohanan doon sa pangako ng Panginoon, tayo pa rin ay nadadala ng mga balita, mali man or tama, no? Pero sabi nga natin, dapat sikapin natin paniwalaan kung ano ang buhat sa Diyos. So, kung tayo po ay mayroong malinis na kaisipan at may tamang puso, no? Mas madali natin madidiscern or makikita ang katotohanan, no? At ang madali nating panghawakan ang pangako ng Diyos sa atin. Gano'n man kahirap ang sitwasyon, gano'n man sa nakakalito yung sitwasyon, still, makukuha pa rin natin pagkatiwalaan ang pangako ng Diyos. Makikita rin po natin, no, yung nire-remind ni Moises ang provision ng Diyos sa bayang Israel, kung saan sinasabi niya dito na yung pangunguna at patnubay ng Panginoon, no, sa kanila, kung saan meron silang haliging apoy kung gabi at haliging ulap kung araw. So minsan magandang alalahanin natin, no, ang mga kabutihan na ginawa ng Diyos sa atin, sa ating mga paghihirap, kung paano niya tayo inaalalayan, at sa ating tagumpay kung saan paano niya tayo pinalakas, no? At dito po makikita din natin sa verse 34 ang kung paano pinarusahan ng Diyos ang Israel. Narinig ni Yahweh ang usapan ninyo at siya'y nagalit dahil dito isinumpa niya. Isa man sa inyo ay hindi makakarating sa lupaing aking ipinangako sa inyong mga ninuno. Maliban kay Caleb na anak ni Jephunneh, siya lamang ang makakapasok doon. Ibibigay ko sa kanya at sa kanyang magiging angkan ang lupaing maaabot niya sapagkat lubusan siyang sumunod sa akin. Nagalit din sa akin si Yahweh dahil sa inyo. Sinabi niya, kahit ikaw, Moises, ay hindi makakapasok sa lupaing iyon. Ang kanang kamay mo, si Josue, ang papasok doon. Palakasin mo ang kanyang loob sapagkat siya ang mangunguna sa Israel sa pagsakop nila sa lupaing iyon. Sinabi niya rin niya, makakarating doon ang mga maliliit ninyong anak na hindi pa nakakaalam ng mabuti at masama. Ang inyong mga anak na sinasabi ninyong mabibihag ng mga kaaway, ibibigay ko sa kanila ang lupain at sasakupin nila ito, ngunit kayo'y babalik sa ilang papuntang dagat na pula.
Verse 41, sinabi ninyo naman ninyo sa akin noon, nagkasala kami kay Yahweh, pupunta na kami roon at makikipaglaban tulad ng iniutos niya sa amin. At kayong lahat ay dali-daling nagsakbat ng sandata sapagkat akala ninyo ay madali lamang ang paglusob sa kaburulan ng mga Amoreo. Pinapigil kayo sa akin ni Yahweh sapagkat hindi niya kayo papatnubayan at palulupig lamang kayo sa inyong sasalakayin. Ngunit hindi kayo nakinig sa akin. Sinuway ninyo ang utos ni Yahweh at nagpatuloy kayo sa inyong paglusob. Kaya naman parang mga bubuyog na dinagsa kayo ng mga Amoreo, ginapi nila kayo at tinugis hanggang Horma. Dumaing kayo kay Yahweh, ngunit hindi niya kayo pinakinggan o pinansin man lamang. Minsan, dun sa ating mga paghihirap sa buhay, no, madali nating sisihin si Lord or madali tayong humingi sa Kanya ng pabor at kumbaga victory. Subalit, dahil po sa ating mga katigasan ng ulo, no, sinabi na niya na huwag pumunta, no, dito makikita natin yung sinasabi ni Moises sa mga Israelita, no, kahit sinabi ni Lord na huwag kayong pumunta, pero pumunta pa rin sila to the point na talagang hindi nga talaga sila nagwagi, sa halip talagang pinahirapan sila. Then ngayon, dadaing sila sa Panginoon, ngunit hindi sila pinakinggan ni Yahweh. So dito po makikita natin may mga pagkakataon sa buhay natin na pag sinabi na na huwag yan, bawal yan, huwag ka pumunta dyan, hindi yan maganda. Pero pinagpipilitan natin ito sa ating mga sarili, then tayo po ay napapahamak. Tapos doon, kapag nag-ask tayo ng help, then syempre, dahil sinabi ni Lord na huwag na nga tayong pumunta, huwag natin gawin yung bagay na yon, hindi niya talaga yun tayo tutulungan para makita natin yung consequences sa ating mga katigasan, no? Sa katigasan ng ating mga ulo. Dito po makikita natin, no, na yung pag-uulit ni Moises ng mga pangyayaring ito sa bagong henerasyon ng mga Israelita ay dapat maging gabay nila upang hindi na sila magkamali pa. Ayan. So, dito makikita po natin sa aklat ng Deuteronomio yung pag-uulit ni Moises hindi para ulitin lang, kundi para maitanim sa kanilang mga kaisipan. So, verse 46, ayan, napilitan kayong tumigil ng matagal sa Kadesh. So, ito yung kadahilanan, no, kung bakit sa halip na mas mapadali silang makarating doon sa lupang ipinangako ng Diyos, mas lalo silang napatagal dahil po sa kanilang katigasan ng ulo. Kaya sana po makita natin, no, yung mga pagpapala doon sa pagsunod at yung mga parusa dahil sa pagsuway. Kaya naman po, sana po ay maging gabay Natin ang aklat na ito para sa ating mas maayos na pamumuhay kasama ang Panginoon. God bless everyone!